Magandang araw, kapatid. Lahat tayo ay may pangarap para sa sarili, pamilya, o kinabukasan. Ngunit madalas, napupuno tayo ng duda, hadlang, at panghihina. Ang magandang balita ay may Diyos tayong makapangyarihan na handang gabayan at tuparin ang pinakamahuhusay na plano para sa atin. Ngayong araw, sama-sama tayong manalangin para sa ating pangarap. Ang sabi sa Jeremiah 29 verse 11, sapagkat batid kong lubos ang plano para sa inyo. Mga plano hindi para sa kapahamakan, kundi para sa ikabubuti ninyo. Itong mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang puno ng pag-asa. Ang sabi naman sa Psalms 37 verse 4, magpakaligaya ka sa Panginoon at ibibigay niya sa inyo ang nasa puso mo. Ang pangarap ay binibigay ng Diyos, hindi para takutin tayo, kundi bigyan tayo ng direksyon. Oo, mahirap, minsan aabutin tayo ng matagal, pero tandaan mo, kung kalooban yan ng Diyos, walang makakapigil dyan. Ang kailangan natin ay ang pananampalataya na matyaga at pagtitiwala na sa tamang oras, tutuparin niya ang ating mga pangarap. Kaya't huwag kang matakot mangarap ng malaki, sapagkat ang Diyos natin ay dakila. Sabihin mo ng malakas sa isip mo at sa sarili mo, naniniwala ako na ang Diyos ay may magandang plano para sa aking buhay. Ako ay karapat-dapat na abutin ang aking pangarap. Sa tulong ng Panginoon, magtatagumpay ako. Hindi ko susukuan ang pangarap ko dahil alam kong kasama ko ang Diyos. Tara, manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, Diyos na makapangyarihan na puno ng pag-ibig, lumalapit po kami sa inyong oras na dala ang aming pong pangarap. Panginoon, Ikaw ang naglalagay ng pagnanasa sa aming puso. Ikaw rin ang may kapangyarihang tuparin ito.
Panginoon, marami sa amin ang may pangarap maging matagumpay, magkaroon ng maayos na buhay, mapabuti ang kalagayan ng aming pamilya, at pagkatapos ang aming mga anak. Ngunit madalas, Panginoon, kami ay nadidismaya, natatakot, nagdududa kung posible ba talaga ang mga pangyayaring ito. Ngunit ayon sa iyong salita sa Jeremiah 29 verse 11, may plano ka para sa amin. Plano ng pag-asa at magandang kinabukasan. Kaya't sa oras na ito, sinusuko namin ang lahat ng aming pangarap sa iyong mga kamay. Ikaw ang magbukas ng tamang pintuan at ikaw ang magsara ng mga hindi para sa amin. Kung may nanonood ngayon na nawawalan ng pag-asa, Panginoon, punuin mo ang kanyang puso ng lakas at tiwala. Kung may taong nawawalan ng pangarap dahil sa hirap ng buhay, ibalik mo sa kanya ang pag-asa. At kung may mga pangarap na matagal nang pinagdarasal, Panginoon, pakinggan mo ito at ipakita mo na may tamang oras at paraan para sa katuparan. Tulungan mo kami maging masipag, matyaga, at huwag sumuko. Bigyan mo kami ng tamang direksyon, tamang tao na sumusuporta sa aming pangarap at tamang oportunidad upang ito ay matupad. Salamat, Panginoon, dahil alam namin higit pa sa amin ang hinihingi ang plano mo. At salamat, kasama ka namin sa bawat hakbang na ito. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Mga kapatid, tandaan natin ito. Ang pangarap na kasama si Kristo ay hindi kailanman imposible kapag tinanim natin ito sa ating mga puso at hangarin sa Kanya, tiyak darating ang araw na tayo ay magtatagumpay. Kung ikaw ay nabless sa panalangin at video na ito, huwag mong kakalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming YouTube channel at mag-comment ng Amen bilang tugon sa iyong pananampalataya. Huwag mong kakalimutan, kapatid, na may plano ang Diyos para sa iyong mga pangarap. God bless you!